Bumiyahe ako pa Nueva Vizcaya para siya sa atin ang issue. Dito pa lang sa kalsada, may mga makikita ng tarpaulin na nagpapahayag ng protesta ng mga residente sa pagmimina. Exploration permit pa lang yung ibinigay sa isang British company. Wala pang minahan dito sa bayan ng Tupac del Norte. Pero ngayon pa lang, tumututol na ang ilang mga residente. Ayaw nila ng minahan sa kanilang bayan

Andang lumaban po mga yan. Attorney, ano, ano po mangyayari ngayong araw na to? hindi uh, dito po kami ngayon dahil nga meron po kami uh, uh pinaprepare pre na papeles, legal na papeles na pipirma ng mga mga naririto. May permit to explore na yung Google. Opo. So ang balak nyo, uh, ay, may petition. Hinihingi namin na ito ay may i-withdraw okay. yung uh, permit dahil maraming violations si Google. Oh, no! oh, sa Samarito ang tatlo sa mga magsasahang dinakip at pinusasan sa dispersal nitong October 17. Ikwento niyo nga kung ano nangyari sa inyo nung nagprotesta ho kayo. Nasagilid ko ako, inaaplot ako ng local campaign. Sinala oh. ako ng Samarang ng mga residente. Kontra din si polis, 'yung level ng standby na polis. Oo, tinapakan pinusasan. Ay pinusasan taga. <laughs> Apa Apai kanong, may bagada nga rasol. Tamod ayay gestikulata, pansi na diyan. BP parikata. Nakaharap po kasi mga si Kusor. Ini depensa ko sila kasi habang ubo ko maaban mga polis sila yung nagigipit. Kaya medyo nasa harap ako. Kinikitin ata ako. Suna ko pinagtulungan ang ano hawak-hawakan. Parang pumalag pa naman po ako nun. Pero nung talagang naposasan na po ako, doon na po ako pumalag. para ma-implement namin yung TRO, kailangan lang gumamit ng reasonable force para mapalis yung mga nagbabarikano nun po. Anong masasabi niyo sa ginawa sa inyo? Habang kinakapanayam ko ang mga residente. Sana po, madam may mga pumapasok na mga 4x4 na sa Google daw, nagdadala ng krudo para magamit daw nila sa pag-explore doon sa gusto nilang mga i-check na mga pwede nilang pagminahan. Alam niyo ba kung anong sabi nilang mamimina raw dyan? May iba-ibang gold to eh. Nagsimula ang problema ng mga tigat-dupaks del Norte taong 2022 yung nagsumite ng Exploration Permit Application ang Google Corporation sa MGB o ang Mines and Geosciences Bureau ng DENR o ng Department of Environment and Natural Resources. Ang target daw ritong minahin tong August 2025. Inilabas na ang exploration permit na nagpapahintulot sa kumpanya na mag-explore sa limang mga barangay sa Dupax del Norte. Agad sinimulan ang exploration sa Sitio Kiyot sa Barangay Kitno mula sa kinatatayuan ng aming team. Kitang mga tolda sa isang bahagi ng kabundukan. Maririnig din ang tunog ng mga makina habang binubutas nila ang kundok. Sa kabilang bahagi naman, may mga nakatayuring asul na tolda. Ayon sa mga residente, yon ang mga lugar na na-explore na raw ng Google. Sa proseso ng exploration, naguhukay at nagbubutas sa lupa kukuha ng mga sampol, Susuriin ito para malaman kung saan parte ng bundok mayaman sa mineral. Pero kahit mga hukay pala ang ginawa sa sitio kiyon, nagdulot na raw ito ng perwisyo sa mga taniman. Isa sa mga naapektuhan ang magsasakang si Tatay Gregorio luya ang itinatanim ni Tatay Gregorio. Katulad ng maraming mga magsasaka rito. Wala na akong ng punan. Wala naman magpawatan. Ganito ang hirap ma. Tibalik ako mo. Wala na lang kalabaw. Basta may may tanim sana akong luya. Pa. Pero dahil sa isinagawa rito exploration, karamihan sa mga aanihin sana niyang luya. oh, ulok na. Pagka nangitim na ma'am ito na, nanilaw na. Hindi na lang inani kasi nasira na eh. Nasira na. Pagka nagdila na ito, ma'am, wala nang, hindi ko nalinin sa lot. Sayang din lang ang pagod ko. Bulok oh, na ma'am. Ah, oo nga. Oo nga. Nabulok Kaya na. Ang itik ko na. Hindi na. na mapapakinabangan. Hindi na man. Ano nangyari po dito sa inyong taniman? Nagtabas po sila ng daan dyan, hindi naman lang pinalam. Ngayon sinabi ko sa tres trespassing pa kayo, bakit hindi niyo pinalam sa akin? Ano bang ginawa daw ho? Dito sa... Nagbutat yan dyan ma'am, nilinagyan ng yung ado, ayaw dyan, parang asing daw. Hmm. Tapos yung kuryente, dinanaan dyan sa gitna, Tuloy doon, nagbutak na naman sila doon na sa may tubigan ko. Ah, so sa ilalim mo nito, may mga butas na ho? Maditig daw man kung merong ginto sa ilalim. Ah, tapos sabi niyo ho, may, may pinadaan din ho silang mga kable ng kuryente? Meron na, dito yung dumahan dyan sa gitna ma'am. There is could be possible na ang activities na yun yung nagkakos, especially with the salt ang salt kasi nakaka-affect siya sa absorption ng plants if nagiging saline yung water. Limang dekada nang nagsasaka si Tatay Gregorio. Ito na yung mina. Ano masasabi niyo, ho? Ay, ayaw po namin sana para hindi masira itong kabuhayan namin, ma'am. Ay, papano yung mga anak ko? Mga apo ko? Sa dami ng anak ko, eh, talaga. Ulan pa ito. Ano mga anak ko sa kanila? Sa humonhon, ganito rin yung problema doon. Kalamansi naman doon yung pinoprotektahan nilang pangunahin nilang produkto. Dito naman sa Dupax del Norte, Lula. Luya. So parang laging laban ito ng mga maliliit laban sa mga malalaki. Yeah. Dahil sa pagkasira ng kanyang mga pananin, umihingi ngayon siya ng danyos mula sa Google. Pinabayad ko. Uh, Harap, nangyak-nyak lang doon sa opisya nila. Mahawa na naman kayo. bini din yung 190. Ang hinaing ni Tatay Gregorio at ng iba pang mga residente, walang konsultasyon sa kanila bago inilabas ang exploration permit ng Google Corporation. Nakonsulto pa kayo? Noong kumpanya? Uh, kwento po ni attorney ang claim ng kumpanya ng Google nagpa-consult naman daw sila nag-comply daw sila doon wala pong nangyaring uh, genuine consultation madam kasi nga po ang ginawa nila, halimbawa po dito mismo sa porok yung na ito, nagkaroon ng presentation, magpipisak lang yung kumpanya, pero nung kakain na po sila, kumuha sila ng listahan daw ng mga kakain. Pero yun na yung ginamit nila. Panlinin lang yan kasi walang actual, genuine public consultation po na nangyari talaga. Isa sa mga pumirma sa di attendant she ang magsasakang si Rodolfo. Ma'am, nakikayat sila ng maraming tao na sabi nila may watwatan daw sa barangay hall. Watwatan? At, At eh. At magpakain. May, okay. Pinapirma kami para alam nila yung papakainin nila. Yun pala ang gagawin nilang consultation. Bakit ho ayaw nyo nang minahan dito sa inyo? Ay ma, marami akong napuntahang minahan. Nagtrabaho ako, hindi man umasin siyang buhay ko. Saan-saan na saan ho ba kayo nagtrabaho? Nakarating ako ng Siambuang Gamam, nakarating ako ng Surigao, nakarating ako ng Butuan, nakarating ako sa Bulacan. Minero din ho kayo? Nag-dra-drive nag po ako ng mga igwe po, ma'am. Nag-uprit ako. Sa nakita nung hunin nyo doon sa mga lugar na yon? Wala mang nangyari kasi kawawa yung mga iniwan namin doon. Kasi nag na ang bundok nila. Kaya ayaw nyo rin humangyari? Ayaw dito. namin dito, ma'am. Kasi ang kabuhayan namin dito masisira. Inform dapat yung komunidad. Kung na-violate ito, they can ask for the revocation ng mining exploration permit. Administrative. Pwede mong uh, maging grande na mag-file ka ng kaso sa korte eh para ipatigil yung ongoing project. At hindi lang daw kulang sa konsultasyon ng mga residente. Anong basis po ninyo for the petition? Paglabag doon sa implementing rules ng Philippine Mining Act, doon sa Local Government Code of 1991. Iyon e lang po ba yung e, violation nila? Isa, isa pa pong e violation nila, <laughs> nagputol sila ng kahoy dito pa sa lugar, dito sa Kion, oh. nang wala pong permit sa DNR. Kung sa bayan ng Dupats del Norte, inaharang ang pag pasok ng minahan. Sa ilang paratig bayan, meron ng dalawang large-scale mining na ilang taon nang nag-ooperate. Sa barangay Runruno sa bayan ng Quezon, naroon ang FCF Minerals Corporation. Pinahintulutan nilang aming team na ikutin ang kanilang mining site kasamang ilan nilang tauhan ang minimina nila rito, ginto. At molybdenum, chemical elements na inihahalo sa bakal para mas maging matibay at hindi agad kalawangin. October 2009 daw, nung nabigyan ng FCAA o ng Financial or technical Assistance Agreement ng MGB ang FCF Minerals, ang sakop ng kasunduan mahigit 3,000 hectares sa Barangay Runruno. 2016 naman nung nag-operate ang kanilang open pit mining at mula raw nung nagsimula ito, malaki ang ipinagbago ng lugar. Mula 2009, ang bundok, napukay napatag at nakalbo. Or progressive rehabilitation. So first po, yung una ay yung slope stability or slope stabilization. Pangalawa po ay yung planting ng mga fast growing trees. Yun po yung una naming mga tinatanim. So, this serves umbrella tree po. Total rehabilitated na po namin is nasa 72 hectares na po. Sa so pagsisiyasat ng aming team, na lamang ang FCF Minerals, subsidiary ng kumpanyang Metals Exploration PLC na nakabase sa United Kingdom sa isang pahayag Nilinaw ng FCF Minerals ang ugnayan nila sa Woodle Corporation at kung magiging expansion pa ito ng minahan. Ang FCF Minerals Corporation at Woodle Corporation ay mga affiliate companies sa ilalim ng iisang grupo. Sa kasulukuyan, ang aktibidad ng Woodle Corporation sa Dupax del Norte ay exploration lamang. Dito naman sa barangay Didipio sa bayan ng Kasibu, nag-ooperate ang Oceana Gold ang kanilang minimina, ginto at tanso ayon sa nakalap na dokumento ng aming programa. Taong 1994 pa raw, nag-ooperate rito ang Oceana Gold sa ilalim pa ng Administrasyong Ramos na ang tawag noon, Climax Arinco Mining Corporation. Pero ang kanilang kasunduan na paso na noong June 2019, ni-renew July 2021 sa ilalim na ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya tuloy ang kanilang operasyon hanggang ngayon. Katulad ng FCF Minerals, malawak rin ang lupa at kabundukang sakop ng Oceana Gold. Sa drone footage na ito, makikita ang lawak at lalim ng hinukay na pit mine bagay na nakaapekto na raw sa maraming residente, katulad ng magsasakang si Angelina. Itong tubig namin parang lumalabas ang may puti-puti at saka namamantika yung tubig. Tapos yung inumin namin, parang iba ang lasa. Hindi na kami nakapagtanim ng pala kasi walang tubig. Kung wala kami namang pagtrabahoan, talagang utang talaga. Sa'y pinadalang pahayag ng Oceana Gold, Sinabi nilang nananatili silang tapat sa bukas na komunikasyon, sa ligtas at responsabling paglimina, at sa patuloy na pakikipag-ugnayan sa kanilang host at mga karating na komunidad para raw matiyak ang sama-samang pag-unlad at pangangalaga sa kalikasan. Ang ganitong nangyayari ang gusto sanang iwasan ng mga tigat-dupas del Norte. Kaya nagbarikada sila. Hinarang ang mga sasakyan at empleyado ng Google na labas masok sa sitio Kion. Gayunman, nag-apply ng TRO o ng Temporary Restraining Order ang Google sa korte. Sa inilabas na TRO ng Regional Trial Court Branch 30 ng Bambang, pinigilan ng mga residente na maglagay o gumawa ng harang sa mga daan papunta sa exploration sites. bagay na nagresulta sa gilia at dispersal nitong October 17. Hanggang October 30 lang kasi eh yung uh, yung, yung TPRO wala pang na-release na, na preliminary injunction yan, pwede na silang magbarikada yes. Kaya Kayaho sila nandito ngayon dahil inihahanda na namin yung aming petition para sila ay pumirma. We are strongly stand against the mining. Ang simbahan po, uh, nakikinig po sa hilain ng ating mga mamamayan, lalong-lalo na mga farmers. Ito po ay isang napakalaking issue kung saan ang ating mga kababayan ay mas lalong maghihirap dahil po mawawala sa kanila ang kanilang kabuhayan. Sinasabi ho nila meron naman daw mga responsible miners. Hindi po kami niliwala sa responsible mining. Alam din po natin na kapag po nasira po yung kabunduhan, hindi na po natin may babalik sa dati. The vice mayor and the members of the Sangguniang Bayan, pumayag sila na pumirma doon sa uh, petition for cancellation of exploration permit ni Wugel na ipapail nila yan doon sa MGB sa Manila. Except di hindi po namin kailangan ng mina dito sa Pahinan Dubax del Norte. Ang masasabi ko po ay uh, marami lang po ang hindi nakaintindi sa mga actions namin bilang municipal officials. Yung pagbisita ng Wugel sa bayan namin is hindi naman po illegal. Pinapalabas po ng uh, ibang tao na dahil po sa certification na yun, eh, na-approve yung exploration permit. Kaya ko po ginawa yun, ay meron na po nangyari meeting doon sa San Juan Kaya Kaya I certify it ah, uh, nangyari. Ayaw namin na mamimina yung aming lupa. So that's why I filed the uh, House Bill for the expansion and protection of the watershed. Kasi that area, hindi pa kumpul ng watershed yan. Kinuha na rin namin ang panig ng Google Corporation sa pamagitan ng affiliate nito na FCF Minerals, pero hindi sila nagpaunla ng on-cam interview. Gayunman, naglapas sila ng statement. Ang paratang na nalilang ang mga barangay representatives at ginamit ang attendance sheets bilang pahintulog para sa aplikasyon ay hindi totoo. Attendance sheets when used serve only as records of presence in meetings or IECs, not as consent or legal endorsements. Sinagot din ang Google ang ng Wugol ang aligasyon ng anti-mining group na walang nangyaring konsultasyon bago inilabas ang exploration permit. Talibos ito sa katotohanan bahagi ng aming na submitting requirements sa MGB Regional Office ang mga Certificate of Consultation mula sa ang Bayan na Dupax sa Norte at apat na barangay na sakop ng proposed area bilang pre-approval requirements. Sinubukan din namin kuna ng pahayag ang DNR MGB at sa isang statement, sinabi nilang hindi nararapat sa ngayon ang agarang pagsuspindi sa mga aktibidad ng exploration dahil hindi raw napatunayan ang mga aligasyon ng malawakang pagputol ng puno at panghimasok sa mga lupain doon. Samantala, ayon sa datos, mula 2021 hanggang 2023, hindi umabot sa 1% ang kontribusyon ng pagnimina sa GDP o Gross Domestic Product ng Pilipinas. Ibig sabihin, hindi malaki ang nakukuhang benepisyo mula sa pagnimina kaya ang tanong sa pangkalahatan nababalance nga ba ng mga minahan ang naidudulot nilang pagkasira sa kalikasan ang magbe-benefit lang nito actually ay yung proponent ng project o yung korporasyon na nagtutulak nito ano magkakaroon ng responsible mining kung ang impact mo both socio-economic at sa human rights at maging sa kapaligiran talagang malaki. Sa pagmimina, ayaw po talaga masisira itong kabuhayan namin dito. Sa kami pupunta, kututin mal sa ilalim, at mawala kami ng tubig. Mas titira kami dito sa ibabaw, ay kung gumuho yan, di malilibing kami ng buhay. Kailangan bang mawasak ang mga kabuhayan at kalikasan alang-alang sa pagbunlad? Oh, ito na ang tunay dito. Mm. Oh, kahit di ka na magmina. Oo. <laughs> oh. Oh. <laughs> Kapag naugos ang lupa at nalaso ng tubig, paano na ang kinabukasan?